Nandito kami ngayon sa Barangay Payatas, Quezon City. Kasama namin yung mga city health workers. At ngayon nagbabahay-bahay sila para mag-alok ng libreng bakuna sa mga residente rito. Ayon kay Grace, isang health worker, malaki raw talaga ang naging takot ng mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak.
Simula po nga po nung nagka-Dengvaxia, once na pumupunta kami sa area nila, tinatago po nila yung mga bata.
Anong sinasabi nila?
Ah, wala pong bata dito.
Ganun?
Opo, pero kahit nakikita naman namin sa ano, sa labas ng sampayan nila may mga damit ng bata, talagang sasabihin nila wala opo, ayaw talaga.
Ayaw nilang ilabas. Sa patuloy naming paglilibot, nakilala namin si Lola Nina na tumangging pabakunahan ang kanyang mga apo.
Nagkaroon nga ng disgrasya na yung ano tinatawag nilang Dengvaxia.
Mm.
Eh doon po kami nagkaroon ng ano, nagkaroon kami ng phobia.
Grabe yung phobia na binigay sa inyo nung Dengvaxia na yun ah.
Opo, talaga. Grabe po talaga. Lahat halos kami rito, talagang takot na takot pagka pumapasok yung mga bata, binibilinan nga namin yan. Hoy kayo, baka may magpunta sa school na mag-inject, huwag kayo magpa-inject, ah, mamamatay kayo.
Naku! Pero ibang bakuna ito. Bakuna ito sa tigdas.
Eh, wala naman po akong magagawa. May mga magulang yung mga yan para kailangan na sila ang magdesisyon, hindi kailangan ako.
Dati nasanay na kayo na pinagtataguan kayo.
'Pag pumunta kami oo, <laughs> nung nagka-Dengvaxia po kami, ang karaniwan po kasi reaksyon ng mga tao sa'min, marinig na na, "Ano 'yan, pampatay ng tao na naman?"
<laughs> Ganun katindi yung sinasabi.
Opo, gano'n po sila. "Ano 'yan, ah, ah, nadagdagan niyo na naman yung mga namamatay." Tapos narinig namin yung mga pintuan nagkakalab nagsasaraduhan na po sila ng pintuan, sir. Tapos naririnig namin talaga ang lolo mismo at saka tatay ang nagsasabi na, "Wag na wag mong papabakunahan 'yan."
Kung may tumatanggi, may ilang kusa rin namang lumalapit sa mga health worker. Bakit dati hindi mo siya pinapabakunahan? Ano? Ngayon, ano nagbago? Maski pa paano?
Kahit papaano po nagbago dahil nga po sa mga bali-balita na tumataas na nga po yung kaso, na may mga namamatay. Yung iba pong mga nanay natatakot kaya po nagpapabakuna na po sila. Pero may iilan po talaga na ma matitigas na talagang, ah, iniisip nila na nakakamatay po ulit ito ng tao.
Hanggang ilang taon na?
Okay na.
Dati, ang daming blanco ng mga papel nyo, no?
Opo, madami talaga.
Talaga.
<laughs>
Ay, baski pa paano ngayon, marami-rami na patingin.
Opo, tsaka ang pirma po puro refuse, refuse.
Ah, meron?
Opo, refuse talaga. Talagang pinapapirma namin.
As in nakalagay?
Opo, naka-refuse po talaga.
Kunwari, ilalagay niyo yung pangalan.
Pa, opo, tapos pipirma po yung tatay na talaga nagre-refuse kami.
Sa isang survey na ginawa ng London School of Hygiene and Tropical Medicine na may kinalaman sa Vaccine Confidence Report sa Pilipinas, lumabas na bumaba ang bilang ng mga Pilipino na naniniwalang importante ang bakuna. Mula ninety-three percent noong twenty fifteen, bumaba ito sa thirty-two percent noong twenty eighteen. Bumaba rin ang bilang ng mga naniniwalang ligtas at epektibo ang bakuna. Mula eighty-two percent noong twenty fifteen, naging twenty-one percent na lamang ito noong twenty eighteen. Kasagsagan ito ng issue ng Dengvaxia sa Pilipinas. February twenty-one, twenty eighteen, sinabi ng Public Attorney's Office o P A O na may koneksyon ng Dengvaxia sa pagkamatay ng mahigit dalawamput dalawang bata na kanilang sinuri at inimbestigahan. Pero sa pag-aaral ng U P P G H, wala silang nakitang direktang koneksyon ng Dengvaxia sa pagkamatay ng labing apat na tao na kanilang sinuri.
Ngayon, yung kasalanan at kapabayaan nila sa pagpapakampaign ng bakuna ng mga subok gaya ng measles, polio, wag ko nila isisi sa P A O at sa akin. Dahil hindi ko po mandato ang mag-promote ng bakuna.
Hindi ba nagawa ng D O H na i-counter yun? Yung paano ba i-counter ng gobyerno yung...
S I A. S I A. Yun ang ginawa namin, ang uh, S I A plus of course our uh, Information Education Communications Campaign. We in fact almost uh, spent seventy million for all of our communications uh, uh, activities.
Sa pag-aaral naman ng Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines o P I D S P, kung noong twenty oh eight ay nasa seventy percent ng populasyon ng Pilipinas ang coverage ng measles vaccine, noong twenty eighteen sumadsad ito sa thirty-two percent.
Para matigil po yung paglaganap ng, ng tigdas, kailangan po ang proteksyon ay o ang nabakunahan ay ninety-two to ninety-five percent. Kumbaga po sa isang daan, dapat po ang nabakunahan mo ay ninety-two hanggang ninety-five na tao para po yung, yung mga konting bata na hindi na nabakunahan, in a way, protektado na rin po dahil sa dami na nabakunahan.
Sa datos ng D O H, kung noong twenty seventeen ay umabot sa eighty-one ang measles cases sa bansa, umakyat ito sa two thousand three hundred thirty-eight cases noong twenty eighteen.
At ngayong unang dalawang buwan pa lang ng twenty nineteen, umabot na sa mahigit apat na libo ang measles cases sa buong bansa. Sa datos ng Epidemiology Bureau ng D O H, sa pitumpung namatay dahil sa measles nitong twenty nineteen, tatlumpu't apat ang nasa edad one to four years old. Dalawamput lima naman ang namatay na nasa edad nine months old pababa.
Kailangan po siguro na wag na po sanang antayin ng mga magulang na magkasakit bago pa babakunahan ng, ang anak nila. So yung po mga binibigay ng vaccines na ino-offer sa mga de, uh, sa health center, yun po ay safe at yun po ay effective.
Doble kayod naman daw ang D O H para masolusyonan ang outbreak ng tigdas.
We're taking advantage of the situation now that there are outbreaks. So people, ang mga tao ngayon, dahil nga sa takot, sa, mas takot sila ngayon sa outbreak ng measles kaysa dun sa mga kanilang mga, uh, pag-aakala na yung Dengvaxia, ito yung, uh, nagdulot ng matinding takot, ay ngayon mas takot sila sa measles outbreak.